Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Lunes, November twenty-seven, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, one, thirty in exact order. Para sa three D Lotto, one, three, three in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.